Ayan guys, sumikat na yung araw. Kahapon maulan. Ayan guys, kahapon ulan ng ulan. Ngayon super araw na guys. Ayan yung sikat ng araw. Ayan, back to reality. Lakad na naman ang host. Ayan, dito ako dumaan sa Iranian Hospital. Ayan, same pa rin everyday. Lakad-lakad. O, diba? Kahapon ulan ng ulan. Ngayon naman, maaraw na. Diba guys? Andito ako sa Iranian Hospital. May shortcut kasi dito. Papunta dito sa footbridge. Ayan, yan ang footbridge. Ayan, paakyat na naman ako. As usual. O, diba? Ay, diba guys? Ayan yung pinanggalingan ko. Ayan. Hi. Ayan, dito yung sa bridge. Ayan yung Iranian Hospital.
Ayan guys, diba? Ang ganda ng weather. Diba? Ayan, diba ang labas, ang lakas ng hangin. Yan siya. Ayun yung Burj Khalifa. Iranian Hospitals. Ayan. O, yan. Tapos, dito tayo pupunta sa way na to, papuntang Jumeirah. Ayan. Ang layo, diba? Diyan ang way ko, papuntang work. Ayan. Alright. Okay, okay. Ayan guys, diba? Ayan. Sumikat na ang araw. Kaya masarap maglakad. Kita nyo ang weather. Diba blue blue? Ayan. Kaya back to normal. Walking pa rin. Pero kahapon umulan, umulan pero naglakad pa rin ang host niya. <laughs> Hindi ko na na-vlog yan kasi malakas yung ulan. Naglalakad ako. Basang-basa kaya ako. Ngayon naman tuyong-tuyo naman ako. <laughs> Diba guys? Yan. Ayan, eleven kasi ang duty ko. So umalis ako ng bahay ng ten thirty-eight A M Even though it's...
Ayan, di ba ang dami mga tourists? Ay, wala pala. <laughs> Pala. Mainit na guys. Bukas pala Ramadan na bukas. Even though so long time. Di ba, nakangiti siya sa akin. Ang hirap maging vlogger, <laughs> guys, kasi nakakahiya minsan, di ba? Nagtitingin na ka ng mga tao. But anyway, syempre mga vlogger, di ba? Ayan. Papasok na ako. Diba? Yes. <laughs> Eksena, di ba? Masarap ng ano, panahon ngayon kasi hindi na umuulan. Ayun, may mga foreigner. Ayun. Mga puti. Magpupunta ng dagat. Magdadagat sila. Ay, nako. Ang buhay nga naman, di ba, guys? Ayan, dito ako sa mga puno-puno. Para hindi ako masyado mainitan. Ayan yung mga puno, guys. Oh. Ang ganda. Ang ganda ng view. Ayan, guys. Paano ba? Hanggang dito na lang, guys. Don't forget to subscribe my channels and like and share. Doon na ako sa pupunta ako doon. Hindi na ako makakapag-vlog dyan kasi ayan ay patawid na. So, hanggang dito na lang, guys. Muli, I'm Ronaldo Mariano and don't forget to, uh, to like and share my video. Thank you for watching. Thank you so much.